Magandang araw po at magandang gabi sa mga nakakapanood sa gabi at nandito na naman po tayo sa ating channel, ang AMV o AVOY Mix Videos. Sa mga gusto ng ganitong channel, welcome po kayo dito sa ating channel at subscribe lang po kayo. At marami po tayong mga topic dito, mga videos na tiyak na kapupulutan ninyo kahit kakaunting aral. Ano? So ngayon po ang topic natin o tatalakayin natin ay yung pag-travel ng tao sa buwan o yung pagpunta ng tao sa buwan. Kasi kung hindi ka palabasa o para pala research ay tiyak na ang alam mo lang eh isang beses lang nakarating ang tao sa buwan. At kung yung isa ka doon sa mga hindi naniniwala ay talagang hindi mo talaga paniniwalaan na ang tao nga ay nakarating sa buwan. Pero marami namang proof na ipinakikita na totoong ang tao ay nakarating sa buwan. Ano? So, dito ipapakita natin na yung pagtapak o yung pagtapak ng tao sa buwan o yung pagpunta ng tao sa buwan, ibig sabihin ay hindi lang ito isang beses. So sa bidyong ito, makikita natin at kikilalanin natin itong mga astronaut na ito na nakatapak sa buwan. Ano? At yung iba pa ay nakarotate lang. Ano? So ito po yung video at hindi na natin sasayangin pa ang inyong oras. Panoorin na natin ang bidyong ito.
Liftoff of the Delta rocket carrying GLAST, a gamma ray telescope searching for unseen physics in the stars of the galaxies. T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. And ignition and liftoff of Ares 1X, testing concepts for the future of new rocket design.
We're T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5. We have to go for main engine start. 2, 1, 0. Booster ignition and liftoff of Shuttle Endeavour with NASA's final space station crew compartment that brings a bay window view to our celestial backyard.
Roger, roll, Endeavour.
This is Mission Control Houston. Endeavour's roll maneuver is complete. It's now in a heads down position on track for its flight to the International Space Station.
T minus 5, 4, 3, 2, 1. Booster ignition and liftoff of Discovery, hoisting harmony to the heavens and opening new gateways for international science. Discovery has cleared the tower.
Houston now controlling.
Roger, roll, Discovery.
Discovery's roll maneuver is complete. It's now in a heads down position on track for its flight to the International Space Station.
So, yun po, no? Napakaganda ng video ito, no? At least nakilala natin itong mga taong ito, no, na masasabi natin inalay yung kanilang buhay para sa pag-aaral tungkol sa ating buwan at ma-share ito dito sa ating daigdig, o yung kaalaman na natutunan nila doon ay maihayag dito sa ating daigdig. Isa itong ano, yung katunayan na nasasaad sa Biblia na lalawak sa huling araw ang kaalaman, ano, at ito'y katuparan ng mga nasusulat. So hanggang dito na lang po tayo, abang-abang lang po tayo sa ating mga susunod pang videos at maraming maraming salamat sa pagtangkilik o patuloy na panonood dito sa ating channel. Maraming maraming salamat po. Ito po ulit ang AMV.